Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi sa inyo ng karunungan din po. Sa mga taga-Pangasinan dyan, Santos uh, uh, Ugto si kayo namin. Uh, sa mga Tagalog po, masa, uh, pagpalang araw po sa inyo. Uh, sana po ay tumutok lang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po kayo malalaman po dito na panggamot man, o swerte, o ano pa man dyan, pangkontra, ay pagkakaloob ko po dito. Ang isishare ko po sa inyo, orasyon upang hindi tablan ng kulam. Napaka-importante po ito na pang-protection po sa sarili, uh, kasi hindi po natin alam kung ang mga tao na ating makakasalubong kada salamuha ay matino po yan. Dapat po ay may kaalaman po tayong pangontra sa ating katawan. Uh, pwede rin po itong uh, isulat sa malinis na papel at uh, pagkatapos po ay ilagay po sa bote. Ang pagsulat po ay all capital letters lamang po at is ilagay sa bote at lagyan po ng langis ng nyog. At pagkatapos po ay buhayin nyo po konsagrahan, buhayin, at binyagan. Pagkatapos nyo po mabugaan po ng ganun pong usapin po, ay pwede nyo pong dalhin po kahit saan pa kayo pumunta. At dabis po ito na usalin nyo po sa inyong isipan po at ipo sa tubig inumin po. Ipo sa dibdib o sa tubig inumin. Gawin nyo po ito sa araw-araw para ma may pangontra po kayo sa mangkukulam, mambabarang at ng mga mahika po. Kaya isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo sa araw-araw. Orasyon upang hindi tablan ng kulam at iba pa po. Uh, manalangin po ng isang ama namin bago umalis ng bahay at habang Ina Maria sumasampalataya. Pagkatapos po ay usalin po ng tatlong bisis po ang orasyon po. Narito po ang orasyon po. In mementrum sin pulbusi Yeshua sujujam in kum sum hum sumitam kuyum. At sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Uh, ihip po sa inyong tubig inumin po o sa dibdib po. Gawin po sa araw-araw. Dapat po ay maisaulo po ninyo ito. Kung halimbawa po nasa uh, may pinuntahan po kayo at hindi nyo nadala po yung libreta nyo po, dapat po maisaulo nyo po ito para magamit po kayo sa araw-araw. Maraming maraming salamat po. At saka napaka-importante po itong gawin nyo pong kalmin po o ilagay sa bote para ilagay nyo sa bag o sa bulsa para may protection po kayo o pangontra sa mga mangkukulam po. Kahit na masagi nyo po yung mangkukulam o mambabarang dyan, pag ginawan po kayo ng mahika po, hindi po tatalab po. Maraming salamat.